Pila na yung kanding ngani kadako? Na?
Okay, let's go.
Maayong adlaw ninyo. So mao ni ang lugar sa Barangay Mantuyop, Siaton, Negros Oriental Auction Market. Kung diin makita ninyo ang mga gabaligya og kanding, manok ug mga baboy. So diri guys, makita ninyo ang uh, klase-klase nga kadagkuon sa mga kanding ug ilabi na sa mga baboy. So diri makapili gyud ka kung unsay imong ganahang paliton nga hayop.
Sige, kinentos. Ayo po og ayo po og
Kinindos. <laughs>
So imagine kung naa na kay five hundred pesos, pwede na ka makapalit og kanding diri. So ang presyo dai sa kanding diri sa Mantuyop Auction Market is nagadepende kung unsa kadagkuon ang imong ganahang paliton.
Pila na yung kanding ngani kadako? Na? Pila? Dos mil? Dos mil.
So imagine sa two thousand pesos, dako-dako na pud nga kanding ang imong mapalit diri sa auction market.
Mo nagbayad tong baby.
Ang presyo diri sa auction market is negotiable pa, so pwede pa makahangyo.
Sa may money?
Basig maka eskalibo.
Iskaliyo. <laughs> Mga pila na may imong kuan, pila na mga imong kanding nahalinan?
Pulo naman ni kabuok.
Pulo. Ay mo ali ni, mo di ay.
Ang ako ni tanan dito.
Mo ba?
Kani di siya usa ni siya ka komprador ug mamalitay og kanding diri sa auction market.
Ka Kani pila po ning ngani kadag?
Singko City laman be. Yati. Suki mong tabi.
Dire depende lang gud sa sabot sa presyo. Kay ang tanan nga presyo dire is naa pa koy hangyo. So pwede pang moles sa aktual nga presyo sa gabaligya.
Ari dai dai, saya tag Ayat singko media laman ni.
Kamo kung naa moy mga okasyon sa inyong balay like birthday, pista, ingana, anhi ra mo dire Saturday sa hapon ug Domingo sa sayong buntag.
Kay mo dito.